Hindi ko naman akalain na hindi ko rin
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay gumala si Miss Reychelle, ang kanyang pamilya, si Kuya Roel at ang ibang Kalingap team. Kasama din nila si Miss Trixie. Grabe at sobrang saya nila nung gumala sila sa People's Park. Kitang-kita kay Miss Reychelle na napakasaya niya habang gumagala sila doon. Maraming mga statwa at mga magagandang tanawin din ang napasyalan nila doon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman nilang gumala ay tumikim din sila ng iba't ibang pagkain doon. Tinikman nga nila ang pinakasikat na prutas doon at ito ay ang durian. Hindi nagustuhan ng mga kapatid ni Miss Reychelle, lalo na ni Hazel, ang durian. Ngunit si Miss Reychelle ay talagang tinatakpan niya pa ang kanyang ilong kada subo niya ito sapagkat masarap naman daw. Ang papa din ni Miss Reychelle ay nasarapan din naman. Ngunit talagang sa pamilya niya ay si Miss Reychelle ang may pinakamaraming nakain na durian.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na Totohanin ang lahat.
Pagkatapos naman nito ay gumala din sila sa beach. Talagang nagtutulungan ng mga tao doon sa kanilang kakainin sa hapunan. May inihaw na isda, mga hotdogs at iba pang mga pagkain. Tumutulong din ang papa ni Miss Reychelle sa pagpe-prepare ng kanilang kakainin sa hapunan. Kitang-kita na ang mga tao talaga doon ay nagtutulungan. Nag-enjoy din sila Miss Reychelle at ang ibang kalingap doon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at sobrang nag-enjoy si Miss Reychelle at ang kanyang pamilya doon. May hinanda pa nga silang mga boodle fight at talaga namang masasarap na pagkain ng mga nandito. Napakasasarap kaya naman lahat sila ay talagang madami ding nakain. May mangga pa nga at mga maanghang na sawsawan. Nang nakaprepare na ang lahat ay nagsimula na rin sila. Ngunit bago sila magsimula ay syempre nagpray muna sila. Makikita natin na talaga namang makadiyos at mababait ang mga tao na kasama nila Miss Reychelle sapagkat talagang nagdadasal muna sila bago kumain.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at napakasaya ng mga tao doon. Salo-salo sila sa pagkain na prepare nila. Kitang-kita din ang kanilang kasiyahan sa isa't isa.
Kaya naman lahat sila ay nabusog din. Kitang-kita na napakasaya nila at sila Miss Reychelle and Kuya Roel ay talaga namang kitang-kita na nag-enjoy. At doon nagtapos ang gabi nila doon sa beach na yon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nang kinaumagahan ay talagang nakita ang kagandahan ng beach na pinuntahan nila Kuya Roel. Pinakita din ni Kuya Roel ang mga magagandang tanawin doon. At doon nagtatapos ang vlog na yon.
Ah, ayan, takangan.
Okay, yung gitara, oh.
Mga takangan og naong ba? Hindi ang nag-ingon. Ang nagsalita. Mukhang hindi ka hulma. Isang oven lang yan. <laughs> 1, 2, 3. Isa pa, 1, 2, 3. Ah, tingnan niyo.
Ay, umayaw.
Isa yung mayaw. Ay, grabe.
Uy, si Tatay Rizan, grabe, oh. Ala! Hindi siya nakakain. Ala, ito.
Grabe,
Ha? Durian. Durian, challenge yan.
Ayan na.
Ay, ano sa'yo? Pomelo na lang ito ah.
Day, pumilo, day.
Si Trixie, kain ka na.
Ayaw mo.
Ayaw?
Tikman mo lang.
Ayaw?
Ikaw ga, uy, huwag mong takman, huwag mong takpan.
Dapat isa lang yung ano natin, no?
Try na. Oo nga. Try natin ang ano, kung ano bang lasa.
Ano lasa, Sel? Masarap. Siyempre, durian yan eh.
Masarap naman. Uy, ikaw. Masarap. Uy, si ano, video stream. Bro, ano? Masarap. Oo na, masarap na. Oo. May gatas siya ngayon. May gatas. May gatas. May gatas nga. Uy, ikaw. Sige na.
Ayaw, ay, kumain si Reychelle.
<laughs>
Si Trixie yung ano, gusto kumain ng durian. Ay.
Ay, grabe si Reychelle, oh.
Nasira yung mukha niya, oh. Tanawa ng naong, oh.
Maura ni makabalik. <laughs> Ito, ayaw.
Makabalik.
Kanina. So gusto po namin na ayun makarelax mga kalingap kahit konti.
So, ayun. Hello po mga kalingap at nandito po kami sa... Kuya, saan tayo?
Tuwang.
Tuwang White Beach dito po sa Davao Occidental. Ayan.
Ganyan lang, kung gusto mo maanghang, kainin mo sili.
Yun. Literal. Literal po, no?
<laughs> Tapos yung lagayan natin, oh, putol na galon.
Napaka ano, primitive.
Di ba?
Yan yung ganyan, no?
Ganon. Huwag mo nang ilapit dito kasi yung sikretong malupit.
Napaka-simple. O sige po, sorry po. Yung sekreto po bawal ipakita mga kalingap. So sana naiintindihan po ninyo at nauunawaan. Ito po ay matagal ng sekreto ni Kuya Alex sa mga kanyang mga niluluto katulad na lang nito ng kinilaw. So sana po irespetuhin natin ang kanyang tinatagong yaman.
Nilaw na barilis.
Ayun.
Tinula yan kasi wala tayong lagayan.
Oo po. So kapag ano, ito kapag kinulang sila sa
Ay, grabe oh. Ang pusa ta, no, bago ta mga on.
yun na, maginaw na lang dong. Wala.
Lord, thank you sa food karong gabi.
Payat. Ito po.
Ngayon.
Bali yung lagay.
May kapal, ngayon'y abot
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!